Hey, hey, what's up, what's up? Shout out, shout out, shout out sa ating mga okay, mga friends. Ito pong muli si Coach Manny, and for today's vlog, I'm so excited na i-share sa inyo yung aking video ngayon. Ha, ito, nandito sa aking mga tanim na kamatis kasi may nakita akong mga hinog na at ako'y mag-aani. Kaya sobrang excited ko na i-share sa inyo itong video na ito. At uh, ayun po, isang pakiusap ko lang na sana po ay mag-stay kayo hanggang sa huli. Kasi alam nyo, meron akong mga hindi magandang uh, karanasan na naman na yun ang lesson na gusto kong i-share sa inyo. Kaya sana stay tuned po hanggang sa huli. Meron din po tayong mga ads. Ang pakiusap lang, sana po hindi nyo i-skip. At ayun, kung may mga bago, paki-subscribe po at paki-click ang notification bell. Ayun po. So ngayon, papakita ko sa inyo yung masaganang bunga nitong aking mga tanim na kamatis. Ayan, tara! Ayan po. So ito ang aking mga tanim na kamatis. Ayan yung aanihin ko, oh, kasi baka maunahan na ako ng mga ibon at ng mga uod dyan. Ayan, kaya kukunin ko na yan. Ayan, ayan, ang dami, oh. May mga bulaklak pang ah, paparating. Ayan po, oh, ayan, oh. Oh, dami. Dami, dami. Grabe, oh. Ayan, oh. So, ayan, napakadami pong bunga. Ayan, ito po, nahihinog na. At, uh, ayan po, papakita ko rin sa inyo yung mga hindi magaganda, no? Ito po, ayan, natutuyo na yung dahon niyan. Ayan, at nakikita nyo naman, napakapangit. Pangit-pangit tingnan. Ha, at uh, nakita nyo, masyado malimit yung pagkakatanim ko, oh. Dikit-dikit masyado. At nakikita nyo, ah, uh, tinalian ko na kasi nagtutumbahan at ang samang tingnan, hindi magandang tingnan. Ayan. So, at ano po bang variety nitong sa kamatis na ito? Ngayon po, yun. Yun ang hindi ko alam. Binili ko lang to sa Robinson. Yang buto niyan, ayan, hindi ko alam kung anong variety niyan. Basta ko na lang tinanim. So, magkaiba po. Ayan, iba rin, no? Mas maliit ito. At kung mapapansin nyo, may mga maliliit. Ayan. So, ayan po. May mga maliliit akong tanim dyan. At napansin nyo, hindi lumalaki, ano? Oh, ayan. So, ayan po, ang dami pa rito, oh. Ayan, dami. Ayun, oh. Dami-dami. Ang dami kong aanihin. Okay. So, ayan po, yung mga lessons na share ko sa inyo. Ah, uh, mamaya, huwag kayong aalis. Pero ngayon, papakita ko muna sa inyo na mag-aani ako ng aking mga tanim na, ah, ng aking tanim, ng aking mga kamatis na hinog na. Kaya, let's go! Samahan nyo ako!
Hey, hey! Eto na naman po ako. At maraming maraming salamat po sa mga hindi nainip dyan, sa mga kasama ko pa rin ngayon na nanonood. Thank you very much po sa hindi nyo pag-skip. Dahil ito, itutu-, uh, isi-share ko na sa inyo yung aking mga lessons dun sa na hindi maganda. Uh, yung mga karanasan ko na hindi maganda dun sa aking pagtatanim ng kamatis na yun. Kasi alam nyo po, um, mahilig ako magtanim pero konting-konti lang yung knowledge ko. Pero I know, I search sa Google, sa YouTube, naku po, ang dami niyong matututunan. At uh, eto naman, yung mga sinishare ko sa inyo rito, yung mga hindi magagandang karanasan na nararanasan ko, ay uh, sinishare ko sa inyo para maiwasan nyo, para mas maging successful ang inyong pagtatanim. At eto po, nakita nyo, di ba? Ano bang variety ito? Hindi ko nga alam kung anong variety nito. Pero tinapon ko na yung ano, yung pinakang pinaglagyan nito nung tinanim ko, yung pinakang ganito, eto, pipino to eh. Ah, at ito po masarap, nakita ko, kumuha na ako ng tatlong piraso nito nung nakaraan. Masarap po ito kaysa dun sa mga malalaking kamatis. Kaya, yun. So, hindi na ako bibili. Kaya masayang masaya ako ngayon. At ano ba yung mga lesson natin? Ito yun. Unang-una po, yung napansin nyo dun, di ba? Super crowded, ang pangit-pangit ng tanim ko. Ah, hindi magandang tingnan. Ah, meron nakahapay, meron na mga, mga tali-tali na kasi nagkakatumbahan nga, di ba? Super taas, di ba? So, masyadong crowded, masyadong dikit-dikit, hindi na magandang tingnan. Yun ang isang lesson na sana po ay uh, matutunan nyo na siguro mga twenty-four, twenty-five inches, yun ang ideal na distansya, hindi yung masyadong dikit-dikit. At saka nagkakaagawan din yan sa nutrients pag masyadong dikit-dikit. At uh, ayun, isang magkamali ko, hindi ko inalam yung variety. Eh, sa tingin ko, ha, sa aking obserbasyon, hindi bagay yung variety na ito na tumataas ng gusto. Uh, tingin ko sa mas, uh, palagay ko sa paso yun o kaya nakahang. Kasi masyadong ano eh, lumalaki ng gusto, parang hindi bagay dun sa aking taniman. So alamin po natin yung variety, yun ang pangalawang pagkakamali ko. Pangatlo, ay hindi ko po ako sabay-sabay na nagtanim. Kasi nung pagtanim ko kulang. Ang ginawa ko, nagpunla ako ulit ako, nagpahabol ako, ang nangyari, naku, namamatay. At saka lalong nagpakatagal-tagal lumaki yung mga yung mga ano, yung mga huli kong tinanim. Kaya yun po ang isang lesson. Kailangan pag magtatanim talaga kayo, sabay-sabay, hindi yung may nauna, may nahuhuli. Dahil lalong uh, nagsasuffer po yung mga bago, yung mga mga panghuling mong tinatanim. Kaya yun po, yun ang uh, lesson na aking natutunan na gusto kong i-share sa inyo. Yung so, okay naman sa lupa, okay naman yung naging, at saka sa pagdidilig, okay naman dahil nakita nyo naman super daming bunga. Hindi nyo natutukan ng gusto pero ang dami-dami pang maliliit na bunga na papasunod. Kaya successful tayo dun sa bagay na yan. Kaya ayun po ang aking lesson sa pagtatanim ng kamatis na sana po ay uh, meron kayong natutunan doon. Ayun. At uh, Ayun, muli po ako nagpapasalamat sa mga nakapag-intay dyan. At uh, sana po yung mga bagong punta sa aking channel ay huwag niyong paki-subscribe naman at paki-click din yung notification bell para updated tayo sa mga susunod na video. At uh, sana po ay huwag nating i-skip yung ads. Thank you, thank you very much. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!